Yung bumiyahe ka ng fifteen hours papuntang Mount Masaraga ng Bicol Albay para lang magcamping at magkape. Pero bago yan, kailangan muna nating i-prepare ang ating Raptor, magpakabit ng M D L at magpalit ng brake shoe. two A M nga ang naging take-off ko at nagpa-full tank na nga ako dyan bago lumarga. Nadaanan ko nga ang Pililla Rizal at Mabitac, Laguna. Hanggang sa umabot na nga ako dito sa Lucban Diversion Road ng Quezon ng five twenty ng umaga. At sinamantala ko na rin ang pagkakataon para makunan ko ang pagbukang liwayway.
Gusto ko lamang ng motor, pangarap na motor, nang makauwi ako ng maaga.
Ilang bumuhos yung ulan.
Pero kahit pa bumuhos ang ulan, ulan ka lang, gala ako. Kaya tuloy lang ang ating biyahe.
To the bone. I want you to the bone. I want you to take me home, I'm falling. Love me long abroad and losing control, body and soul. Mental for sure, I'm already yours. Walk you down, I'm all in.
Tabi po.
At eto ang kagandahan pagpababa ka na ng Atimonan dahil sa napakagandang kalsada ay napakaganda pa ng kalikasan, kaya kay sarap naman talaga ditong magmotor.
Don't stray, don't ever go away. I should be much too smart for this. You know it gets the better of me sometimes. When you and I collide, I fall into an ocean of you. Pull me out on time, don't let me drown and let me down. I say it's all because of you. And here I go, losing my control and practicing your name so I can say it to your face. It doesn't seem right to look you in the eye and all the things you mean to me.
Andyan na ako, Mount Masaraga!
Tumbling out my mouth, thinking it's time to tell you why.
Grabe, ang laki pala ng bulkan.
I say it's
Kasi nandito ka lang sa paanan, pero nakikita mo napakalaki. Andyan mo na ako! Woo! Excited na ako!
don't go.
<laughs> Excited na ako! Nakita ko na yung Mayon Volcano!
Hindi ko na nga nakunan ang mga pangyayari ng gabing yon. At heto na nga lang ang inabangan ko, ang pagsikat ng Haring Araw.
Don't stray, don't ever go away. I should be much too smart for this. You know it gets the better of me sometimes. When you and I collide, I fall into an ocean of you. Pull me out on time, don't let me drown and let me down. I say it's all because of you.
Madalas na kala mo umuulan pero umaambon. Yung pinong-pino na ambon. So ito yung campsite, no? Ang ganda. Dito sa harapan ko natatanaw dito yung Mayon Volcano. Isang malaking shoutout nga pala sa SliderKing para sa sponsor ng crash guard ng motor ko. Na-install ko na ito sa motor ko, talagang swabe. Uh, syempre, nag-install na rin ako dito ng uh, additional na mini driving light. So far, uh, okay naman yung biyahe ko. Napakaliwanag kahit gabi. Kahit talagang walang mga street light yung mga daan. The best ka, thank you.
At heto nga pala ang daanan noon, way back twenty twenty-three. Dahil ang vlog ko na ito ay kuha pa noong November twenty-three, twenty twenty-three. At sa pagkakaalam ko ay tapos na yung ginagawang bridge noon na pwede nang gamitin ngayon papuntang campsite. At dahil nature lover ako, ay bumiyahe pa ako ng Bicol Albay para lang makita ko ang Mayon Volcano. At ito pala ang bubungad sa'yo pagdating mo dito sa Mount Masaraga Campsite. Ito ang base ng campsite at meron din dito mga cabin. At hindi mawawala dyan ang mga comfort room natin. At dahil padilim na nung dumating ako dito, kaya naman kinabukasan ko na kinuhanan ang paligid dito. At ganito lang naman kaganda yung lugar kung saan ako nagtungo dito sa Camp Mount Masaraga ng Bicol Albay. At meron pa nga ako nakitang, hello, good morning po. Yon.
Ayun. Good morning.
Hanggang dito na nga lang ang vlog natin at baka kung may bago mang nanonood sa ngayon, huwag mo sanang kalimutang i-follow o i-like ang ating page para lagi kang updated sa ating mga gala. Maraming salamat at hanggang sa susunod. Bye-bye!